Ilang galon lahat na ano, nabenta niyo?
20 po.
Magkano yan?
Binigay lang po sa amin eh, 500.
500.
No.
Bale, ilang kayo maghahati-hati ng
Ano po, tatlo.
sino-sino kayo sa tatlo?
Si, ano po, si J. Tsaka po si Jobert.
Tapos, pagkatapos maghati, saan kayo pupunta niya?
Ba?
Saan na kayo pupunta niyan pagkatapos?
Uwi na po.
Kayo na ibibigay. Ibigay niyo kanino yung pera.
Sa lolo ko po. Sa kinuhanan po namin ng tahong. Kunwari po, nahango namin 300 galon. Eh, 8 lang po ang isang galon sa amin dun sa isang galon eh. 8 times ano po yun eh, 8 times 300. 2, 4, ilan po kami mag-aango dun? 8. Mag-aati-ati po. Labas na po yung gastos.
Magkano na pupunta sa'yo?
Minsan po ano, 300, minsan po 200. Binibili ko po ng mga panggastos ko sa bahay. Minsan po yung tira eh, iniipon ko po kasi malapit na rin po yung pasukan eh. Kasi gusto ko rin po mabili ng mga kapatid ko ng gamit. Eh kulang po.
Ba't meron?
500 yun.
500? Ay, inano niya.
Kaya nga eh. Kailangan niya kung magkano.
Kaya ito. Ilan ba kayo nito?
Tatlo kami.
Tatlo kayo? Oh. Ito sa inyo. 300, tag-isa kayo.
Kaya sa kaya. Kasi magkano parte niyo?
Tag-100 po kami. Bibili po kami ng bigas. Yung sobra po, iipunin po namin kasi po malapit na po kasi yung pasukan.
Nagbibigay ng malaking time and effort para lang sa competition na sasalihan natin. Umaasa ako sa'yo.
Ako nga po pala si Leia Colmenar. Anak ko po si RJ Colmenar.
Pito po kami. Kami pong mister ko po, nag-ano na lang po kami kung ano lang pong ulam namin. Katulad po nun, ito po. Yung ano po, ito. Ganito lang po inuulam namin. Tapos para po may sabaw, saka nilulutuan ko na lang po sila ng may sabaw.
Ano po yan?
Ano po ito yung bagoong, galing po itong ano, probinsya. Eh, binigay lang po ito sa amin nung bali lolo, lolo na rin po ng mister, lolo na rin po namin.
Kakainin ko. Ha? Ano kami si Hansel at Gretel?
Mahirap po eh. <laughs> Lalo po kung halimbawa wala, tulad po ilang araw na po ako hindi nakakapagtinda. Ay, tapos wala rin po laot yung mister ko. Tapos yun naman po yung anak, pag may binibigay po sa akin na pera, binibili ko rin po ng bigas. Tsaka ulam, mga kape po.
Nagpapaalam pa po ba siya sa inyo pag pumupunta, pag nagda-dive?
Opo, sabi mama, sasama ako kay Lolo, maglalambat kami ng hipon. Ayun ko, sabi ko, magano ka ha, ayusin mo, wag kang <laughs> mamaya mahulog ka sa tubig. Siyempre, nag-iisip din naman po ako. Inaano ko na lang po na, Lord, wag niyo pong pabayaan ang anak ko kasi alam ko naman po na nandiyan kayo, ginagabay niyo po siya. Kaya bahala na po sana kayo. Kasi po iniisip niya rin po siya, siyempre po, 5 po yung anak ko. Eh, 5 po yung sila magkakapatid. Eh siguro po, pag halimbawa po binibilhan ko po yung mga kapatid niya eh, ng mga damit, parang na ano po siya, nagsiselo. Sabi ko na kung may pera lang, gugustuhin ko lahat kayo mabilhan. Kaso hindi naman pwede ka ako sabay-sabay ko kayong bilhan. Kailangan isa-isa lang muna.